Yung Facebook ko. Ayan. Yan. More photos. Ayun. Simula nung nasumpungan ko to lahat, ito lang talaga yung meron ako na wala sa iba. Yan. Yan. Yan, yan, flat. Yan. Yan. Lahat ng ano, talento, mga uh, kusog sa kusog, wala jud ko ano, wala, wala. Um, wala talaga ako. Pero simula nung nasumpungan ko to, nakasumpong ako ng buting asawa, biniyayaan pa ako ng dalawang anak. Ayun, parang uh, swerte na sa akin lahat. Yan, guys, pa-follow lang po yung ano, Facebook ko. Ayan. Hindi ako nag-upload dito kasi baka ma-entonsis tayo. Entonces, delikado. Yan na po. Bye-bye.